Hala. Hala guys, tapos na pala. Hindi ko na ano, hindi ko na video guys. Pasensya na kayo ha. Eh kasi, nag, nag-text si sir. Ah, siguro, late na. Kaya yun. Ala. Sorry talaga guys. Yun talaga yung ano. Tapos na daw. Naabutan mo ba?
Hindi na pinatapos ni sir nga. Time's out na kasi ano na ngayon mga ba, ano, walang hindi man malakas.
Bakit? Hala, ano ba yan? Hala guys, wala na. Tapos na. O yan, sino nang susunod?
Dahil na sila eh. Hindi ko alam.
Hala guys.
Kaya pero sana, alam ko nandito.
Hindi, hindi malakas?
Hindi. Na ano nung ano natatapawan. Hindi naririnig.
Ang dami kasing ganap dito guys sa school. Kaya hindi raw marinig guys. Naku, ano ba, paano ba yan?
Time's out na kasi hindi naririnig ni sir eh.
Paano ba to guys? Dito ka muna sa tabi ko, kakain tayo. Ito, at ito, wag ka, at ito, buksan mo to.
Wala nang ano nila. Lang.
Kaya naman ko. Grabe guys, wala na. Tapos na pala.
Lagi kang late eh.
Eh kasi, nung nag-chat, nagpunta naman ako agad. Kaya lang, pa-start na pala yun.
Ayun pala yung mic nila. Oh, may mic pa sila. Oh.
Hala, paano tayo niyan?
Ang hina kasi sa amin.
Ito na lang guys, oh, yung pangalawang group. Ah, third group siguro ito. Ito na lang ibibideo ko guys. <laughs> Ito yung biik oh. Yun na lang ibibideo ko guys. Ang cute oh.
Pencil, no?
Ala, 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 ang ganda naman guys. Kanina pa ba nag-start be? Pahingi, pahingi ako be. Bigyan mo ako be isa.
Ang hindi pa lang ano, lang Gaganda ng mga props nila eh.
Ang ganda nga eh.
Saka,
Ano ba nangyari sa inyo?
kasi po ang hina, ang, andito, ang lakas. Wala, ulitin yung kwento. ten minutes. Hindi kasi namin marinig si Angel.
Be, pakitakpan nga ito be. Baka matapon.
Kumakain ako.
Kanina, ni- nasira nila yung ano.
Alin?
Yung ganyan.
So, ayun guys, ipapaulit sa kanila yung kanilang dula-dulaan kasi nga hindi naman sila natapos. Unfair naman kasi yun guys. Kaya uulit po sila. Ang ingay kasi ng mga estudyante guys, ang dami kaya hindi marinig. Tas ngayon kasi po, ay yung isang kagroup niya may dalang speaker, hihiram na lang po sila. Okay na yan guys na ma- maulit sila para naman syempre, ah, yung pinaghirapan namin mga magulang at ng mga estudyante eh, mapawi naman, <laughs> di ba guys? Masaya din naman kami kung uulit sila. Kasi kahit hindi naman sila manalo, at least nag- nag-perform sila guys. Ayan nga pala yung props nila guys. Oh. Dala namin. Diyos ko.
Last bilisan natin, dito ng Boy Scout, oh. Sila tayo magkakakita mamaya. Section three, bilisan natin, dito ng Boy Scout. Sila tayo magkakakita mamaya.
Ano? Ayan na guys. Ayan, bubuhatin na nila yung props guys. Ay!
Paggubo. Nani, Itik sa
Ah, walang on.
at pumatok sa mga bahay.
Ang hirap guys, maingay kasi. Doon kasi oh, meron din silang may boy scout din kasi doon guys. Oh. Ang daming bata.
Punta kayo dito. Panoorin natin to, oh. Last performer natin, oh. Section three. Section three, asan kaya yung mga yun? Ah, alam ko nakakita yun, eh. Section three, punta.
Ang cute ng bahay nila, oh. Tingnan mo. Oo.
Kaya mo na, ganun lang yung atin. Simple lang tayo kasi.
Oo. Ay, yung puno. Ang cute. Ako, maghahatid pa ako sa panganay ko. Anong petsa na?
Ang cute ni Presley.
Charot, charot.
<laughs> Ang cute ni Presley. Di kita, di kita. Kita na hindi dumidikit yung tayo niya.
Yung ilong hindi dumikit.
Dapat ay ano yun niya, hindi ko dumidikit niya.
Ayun. Asan na si Kulot?
Grade one. May pasok siya eh. Doon siya muna.
Tapos mamaya.
Mara- marami kaming volunteer. Apat kaming volunteer. Marami man doon. Sabi ko, i-skip mo na kasi akala ko ten. Nag-chat ka nga. Ano kasama? Wala kasi yung baboy. Nakalimutan ng tatay mo. Ano ba yan? Bakit ang tagal? Ano nangyari na sa inyo?
Sa amin niya, kulang-kulang eh. Naaasar na lang sila, hindi pa sila nagsisimula.
Ano na, ano na?
Kasi mamaya may yelo na yan.
Dahil sabi niyo, di ba tapos buti papasok tayo tayo.
Sa amin niya, wala yung ibang ano eh. Sayang, ang gaganda pa naman ng gawa ng mama ni Adam. Ganda ng mga plato.
Ang cute ng costume niya, guys, ah. Diba?
Section three.
Ah, talikod ka, talikod ka. Oh, diba? Oh, diba? Ah.
Tuloy-tuloy na natin, tuloy-tuloy na dito.
Salamat. Ay, nalaglag.
Section three na.
Salamat, be.
Last na po. Section three. Grade four, section three. Walang pupunta sa loob. Last na sila, oh. Para may manonood din sa kanila. Section three, punta dito. Walang pupunta dito tayo, section three.
Hindi na sila, guys. Pinaulit.
Dito tayo sa harap ng stage.
Wala mga bake-bake na.
Section three. Kanina. Okay? Section three. O, uwi na tayo. Uwi na sino ba?
Mir, Bunakir. Oh, Bunakir. Uy.
Ano? Ano?
Dapat may mic siya doon.
Hindi ko na maintindihan, guys. Maingay kasi.
Pasensya na guys, sobrang ingay talaga. Eto. Ayan, Boy Scout. Eto. Pasensya na kayo guys. Wala ako rin, ako rin wala maintindihan doon sa sinasabi nung nag-perform. Hi guys. Naghahatid na pala ako sa panganay ko. May inano lang siya dyan, no? May dinaanan lang kasi may bibilhin daw siya. Pagkatapos ko doon sa isa, sa kanya naman, hatid muna tayo. May ano, ano yan, bagong building, tapos, ayan, mga balita. Makati daw. Makati daw, hindi ko alam kung sa merchandise yan daw. Diretso sundo na pala ako guys. Hindi, hindi, hindi pa ako umuwi. Ayan na siya. Hindi pa ako umuwi guys. Kasi may pinuntahan, may pinuntahan kasi ako. Nag-grocery na ako. Punta na ako Robinson. Tapos, ayan, diretso na ako dito. Andiyan yung anak ko.
Ano, Bi? Kamusta?
Okay lang.
Ano? Sama ni Kia dalawa. fourteen, fourteen seconds. Patayo! Pa pa mo, be?
Mm.
Uy!
Hindi.
Hindi naman.
Mm.
Patayin mo na yan.
Hmm?
Patayin mo na. Yan, bahay na pala kami, guys. Nagsundo na ako, guys. Ang malaws ko ay iniwan. Ito siya, guys. Ayan siya, guys. Ay, mali. Mali pala. Paano ba to? Wait lang, guys. Ayan siya. Oh. Kulit ni Malaws, no? Tingnan mo, oh. Tingnan mo yan. Tingnan mo yan. Tingnan mo yan. Tingnan mo talaga yan. Grabe, oh. Malas, B. Tingin ka sa kanila, B. Hi, guys. Iniwan ako ni Mama ulit. Iniwan ako ni Mama lagi. Lagi na ako iniiwan ni Mama, guys. Bagong gupit nga pala ako, guys. Grabe, no? <laughs> Hello, B. Hello, Malas. <laughs> Hmm, bango-bango. Bahay na kami, guys. Init. Grabe, guys. Init. Sobra. Dumaan nga pala ako, guys. Dumaan ako sa Robinson. Pagkahatid ko doon sa panganay ko, pumunta ako ng Robinson. Bumili ako ng mga tinapay. Hindi, ano lang, biscuit-biscuit lang baon nila doon. Ah, bumili pala ako ng Royal. Wait lang, guys. Init. No.
Grabe. Alis muna tayo, guys.
Babarilin kita man. Char.
Maghilaw ka doon. Mag-video pa tayo. Init! Sabi guys, sobrang init.
Ano? Binawasan mo na yung spray. Eh, yung royal na.
Hmm. Sana all.
Kala mo hindi ko yung makikita.
Sana all nagbawas ng royal.
Ayun na. Binawasan niya guys.
Hmm. Hindi ba guys? Tabi mo na yan, may ano. Alis muna tayo.
Mo naman na, lulubot na siya.
May nangialam ng ano, ng pagbibideo ko guys. May nangialam. Excuse me, be. Excuse me, be. Excuse me, be.
Ayaw mo mag-vacuum.
Be, taka yung ano mo. Medyas mo, nadidikit nung dumi.
<laughs> Pinaktan ko na.
<laughs> Ay, pangarangan, be.
Dab.
Sabihin mo, be.
Lamig na ito, ma.
Ito galing kay Robinson.
I-Friday na malis bukas. Gusto mo yung may kasama ko na dito? Gusto mo yung iwan, ha?
Kape init talaga.
Nagagalit na naman po si Malos, guys. Nagtampo siya. Ay, nag... Ligo! <laughs>
Kain na tayo.
Hindi ka nga. Hindi ka, di kita patay.
Ito pala guys yung mga pinamili ko doon. Yung binili ko doon sa ano, Robinson. Kasi masarap to eh, cinnamon butter, ah, baker dyan, tas cinnamon. Masarap siya guys. Tapos ito rin, baker dyan. Milk loaf. Sarap. Nagustuhan ng anak ko. Kahit hindi ka na magpalaman dyan guys, okay yan. Ito din gardenia. Kanina binili ko to sa seven eleven eh. Gutom kasi ako guys. Kaya itong egg, egg na to, egg curls. Curls? Tawag yan. Yun na yun guys. Tapos toast, toast test na to. Yan. Tapos nag-royal. Tapos kanina ito rin. Ah! Naubos ang anak ko. Hindi ako tinirahan guys. Meron pa pala akong kape. Almusal ko to kanina guys. Kailan nagmamadali eh. May ganap kasi sa school kaya yun. Hindi na ako nakapagtapos ng almusal.
So yun na guys, ano, sobrang pagod kaya. Pagod ako guys. Antok pa ako. Ah, hanggang dito na lang yung aking video guys. Sa mga hindi pa nagsasubscribe, pa-subscribe naman po, pa-like and subscribe. Pa-share, like, and subscribe guys. Salamat guys. Bye!